Hi, welcome, welcome back to my channel. Welcome, welcome back to my FB page. This is Lincoln Eserio by Cosmic Gemstones or Cosmic Gemstones by myself, Lincoln Eserio. So, but before I start my topic for today, since nakita nyo naman po, okay, gusto ko muna magpasalamat dun sa mga bumili na po sa akin. Especially dun sa mga suki ko, dun sa mga talagang nagtitiwala po sa akin. Walang hanggang pasasalamat po. Thank you so much. At itong video na po ito ay i-upload ko po ito sa aking YouTube channel at sa aking FB page po. Okay, so without further ado, let's start our topic for today. So dumating na po, okay, available na po ito. Dumating na po yung pinakabago kong version design, ang Money Catcher Ring with Birthstone. Kasi sa mga nakakakilala sa akin, sa mga nakafollow na sa aking FB page, matagal na po ako nagtitinda ng mga Money catcher ring. So ngayon, dumating na po yung bago kong design, yung Money catcher ring. Ganito po siya. Money catcher ring, adjustable po ito. Money catcher ring, and then meron po siyang birthstone. Okay? So, kumpleto po yung mga birthstone ko po ngayon from January to December. Okay? So, iisa-isahin po natin. Available na po ito sa aking FB page. Again, this is adjustable ring. Okay, this is made out of high quality titanium gold. So, hindi po siya basta-basta nag-fade or mangungupas ng ganon-ganon na lang. High quality po ito at makakasigurado po kayo sa akin na lahat po ng bibili sa akin, idadaan ko po yan sa ritual ng pag-activate using the cleansing bowl and activation bell under the name and birthday ng owner. Para once na sinuot nyo na po ito, magkakabisa at magkakabisa na rin po ito. Kasi nga, dumaan po siya sa ritual ng cleansing. Okay, itong dala ko ngayon, ganito po yung kanyang example. Ayan o. Makapal po siya. Hindi siya basta-basta ano, ayan, adjustable yung ring niya. Tapos kung papansinin niyo po, ayan po yung naka-embedded, naka-carve ng money catcher ring. Ayan. And then, meron siyang birthstone na blue. So, ito po yung blue sapphire for September month. Ayan, ganyan po yung kanyang itsura. This is imported from Hong Kong, ah. This is all imported from Hong Kong. Legit titanium gold. Legit birthstone po ito, ha. Legit po yan, ha. Hindi po yan glass. Gawa po siya sa authentic gemstone. So, simulan na po natin. Ito po yung January. This is the Garnet. The Garnet gemstone, money catcher with garnet stone. Next, the February is the amethyst.
Okay, the money catcher ring with amethyst birthstone. And the third one is the March, for the month of March, money catcher ring with aquamarine stone. Okay, so this is naman po the diamond crystal for the April, month of April. Okay, and then next naman po is the green emerald or the emerald greens birthstone with money catcher ring. Okay, next naman po ang alexandrite. Okay, I hope tama po yung pagkakabanggit ko. Alexandrite, okay, gemstones, okay, with money catcher ring. And then next for the July, May, June, July. This is the red ruby stone. This is the red ruby birthstone in money catcher ring. Again, this is adjustable po ito. And this is high quality po na titanium gold. Okay? Hindi po siya basta-basta nangungupas. Okay? Imported from Hong Kong. Next po, dumako naman po sa month of August. This is the peridot stone, the green peridot stone in money catcher ring, adjustable ring. Okay? Next naman po is the September. Okay, ito yung pinakita ko kanina, which is the blue sapphire. Blue sapphire gemstone, money catcher ring. Ayan po yung kanyang itsura. Next naman po for the October is the pink tourmaline. Okay, or the tourmaline stone for the month of October. The gemstone, the tourmaline gemstone for the month of October. Again, uulitin ko, all birthstone or the old gemstone is authentic. Imported from Hong Kong at adjustable, and syempre, makakaasa po kayo ng high quality po ito. So next, dumako naman po din sa November. Ang November po is the yellow citrine. Okay, this is the citrine stone for the month of birthstone ng November po. So kung kayo po ay November, birthday nyo, dito po kayo magfo-fall. Okay, sa citrine money catcher ring. And the last but not the least, ang December birthstone, which is ang Tanzanite. This is the blue Tanzanite, blue-green. The blue-green Tanzanite money catcher ring. Okay? So, ito po yung bumubuo ng 12 birthstone na money catcher birthstone ring. So, nasa sa inyo na po yan kung saan po kayo. Ako, katulad ko, my birthday is March. So, ito po yung kukunin ko, which is the aquamarine. The aquamarine, March po ang birthday ko. Okay. Ito po yung birthstone ko. So, it's really up to you na po kung saan po yung birthstone po ninyo, kung anong buwan po kayo pinanganak. At available na po ito sa aking FB page. Matagal na po itong available. Last month pa po. If you are interested, just PM me or message me through my messenger. It's Cosmic Gemstones with letter S ha. Letter S. Ita-type nyo Cosmic Gemstone with letter S. Kung walang letter S yung gemstones nyo, pag tinype nyo Cosmic Gemstone, walang letter S, hindi po lalabas yung ano ko. Kung ano po yung profile picture ko sa aking YouTube channel, yun din po yung profile picture ko sa aking FB page. Okay, sana naging malinaw po sa inyo ito, ano? Okay, so ayan na po.
Oh, ulitin natin, Garnet, January, February, Amethyst, March, Aquamarine, 4, Diamond Crystal, 5, Green Emerald, 6, Alexandrite, 7, Ruby, August, Peridot, September, Blue Sapphire, October, Tourmaline, November, Citrine, and December, the Tanzanite Stone. Okay? So, iyan po. Okay, available na po lahat yan. Adjustable po yan. So, wala kayong magiging problema sa inyong mga magiging money catcher. Ito na po yung pinaka-newest version ko. Yung old version ko sa mga nakakakilala sa akin, sa mga followers ko, yung ordinary lang na gold na walang birthstone. Tapos, napapaligiran siya ng mga, yun nga, yung mga money coin na yan, yung mga nakadesign. And, doon sa old version ko, meron akong gold and silver. Tsaka doon sa old version ko, meron akong sizes from 5 cm up to 11 cm. Pero dito sa money catcher ring with birthstone, wala po akong sizes kasi nga adjustable po ito. So yun lamang po again, maraming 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 salamat po doon sa mga tumatangkilik sa akin, doon sa mga nagtiwala sa akin, thank you so much. Doon sa mga avid suki ko, walang hanggang pasasalamat sa patuloy niyo pong pagsuporta. Mag-order na rin po kayo nito. Very effective po ito, money catcher ring. Nag-a-attract po siya ng good fortune, wealth, luck, abundance, and prosperity. Okay? Lahat po na may kinalaman sa kaperahan. Okay? Kasi nga, money catcher ring. From the root word itself, money. Okay? So yun lamang po again. Maraming maraming salamat sa inyo. This is Cosmic Gemstones by Lincoln Eserio. Thank you and God bless. Mag-PM lamang kuya or call me at 0923-416-5082. Thank you.